Alam nyo ba na ito ang pinakamalawak na ecotourism park sa buong rehiyon ng Lambak ng Cagayan? Ito ang Lower Magat Ecotourism Park na matatagpuan sa Diadi, Nueva Vizcaya. Ang ecotourism park na ito ay dating pinamamahalaan ng Department of Environment and Natural Resources para sa forest reservation at ngayon, ginawa na itong ecotourism park na nagsisilbing isang atraksyon ngayon sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Mahigit isang libong ektarya ang eco park na ito at mamamangha ka sa iba't ibang klase ng flora at fauna na iyong makikita. Pang-apat na bisita ko ito rito at para mas memorable, pinili kong maglakad papunta sa loob. Halos isang kilometro rin ang layo mula sa cabin kung saan ako mag-i-stay. Ngunit para sa mga wanderer at adventurer na kagaya ko, di alintana ang layo dahil ako'y nawiwili sa mga nagtataasang mga puno at agos ng tubig sa batis. Mayroon silang forest trail at sinubukan namin ng mga kasama ko. Easy trek lang ito kaya pwede sa mga beginners. Along the way, maaari kang magmuni-muni, mag-forest bathing, o di naman kayo mag-trail run. Ayos yun, di ba? Pagdating sa kanilang mga rooms, mayroon silang good for two hanggang ten guests na umaabot ng seven hundred pesos to six thousand pesos per night, depende yan sa type of rooms na pipiliin mo. May swimming pool sila with a fee of fifty pesos per guest. At pag may night swimming kayo, one hundred fifty pesos naman until nine P M. Isa sa mga highlight ng park na ito ang boating. Apat naman ang kasya sa isang boat at one hundred pesos naman ang bayad for thirty minutes. Maaari ka rin namang mamingwit for hundred fifty pesos at magbisikleta. Kaso nga lang, sa susunod na natin ito gagawin. At kapag may tent ka, maaari kang mag-pitch sa camping sites nila for one hundred pesos only. Super mura, hindi ba? At kung wala ka namang tent, naku, may pinaparenta sila for only fifty pesos per night. May mga function rooms din sila good for twenty-five to one hundred twenty guests. At pwedeng-pwede ang mga team building rito. Maliban riyan, mayroon din silang mini zoo na pwede mo ring bisitahin.
Pagbisita ko nga sa L M E T, may ongoing din palang glamping competition ng iba't ibang universidad sa Nueva Vizcaya na isinagawa ng kanilang tourism office. Ang tema, honeymoon! Bisitahin natin ang kanilang mga tents. Natapos ang competition sa isang sayaw, kaya naman sumabay na rin tayo.
Extraordinary flair of nature, astounding cave and forest, crushing the nestling birds. What a wonderful world! Feel the vibe, feel the vibe, Nueva Vizcaya. The mystery of nature's heart. Feel the vibe, feel the vibe, Nueva Vizcaya. Timeless memories.
Ito ang Lower Magat Eco-Tourism Park. Paraiso para sa mga nais mag-enjoy o makalimot. Para sa mga nais lang ng chill o mag-eco-adventure. May mga celebrasyon o di kaya convention. Pero higit sa lahat, ito ay paraiso na nagpapaalala sa'yo na ang pinakamasarap pa rin na pahinga ay sa lilim ng mga puno at kanyang mga hangin na sariwa. Ano? Let's vibe in dito sa Nueva Vizcaya!
Timeless memories. Feel the vibe, feel the vibe, Nueva Vizcaya. The mystery of nature's heart.